Sa mga problema, makakain, gastos, maaaring mayroong mga tao hindi nakakatulog dahil yun ang mga naiisip araw-araw at gabi-gabi. Eh, mas maganda na pong ang pag-isipan yung salita ng Diyos bago tayo matulog, mabaon nating disisyete ng Epeso, kapatid na Daniel.
Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon.
Yung pag-unawa po, gamit ng kaisipan, paggamit ng tinatawag nating reasoning power, at paggamit ng higit sa lahat, yung reasoning na galing sa Biblia. Kasi po, ang mga tao kuminsan, ang umiiral yung kanilang sariling unawa. Dapat po yung unawa natin guided ng salita ng Diyos sa Biblia. Basahin po natin ang tres singko ng Kawikaan.
Tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan.
Kasi kung puro lang unawa natin, ang possibility maliligaw tayo. Kaya sabi ng salita ng Diyos, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo. Huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan.
Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata. Matakot ka sa Panginoon at humiwalay ka sa kasamaan.
Meron tayong instinct ng pagkamakasarili. Dapat sana ang naging panuntunan natin sa buhay, to be dependent on the person who understands the totality of our being, from our flesh to our understanding, our thinking, our emotions, our feelings, I should be guided by the understanding that comes from God. The Bible tells us sufficiently in many verses of the Bible that we cannot trust on our own understanding.